Yan yung problemang parang hirap na hirap kang solusyonan at gawa ng paraan. Mas parang kung iisipin mo, mas mahirap pa yan na ma- sa makakuha ng gold sa Olympics.
Yes.
Di ba? Pag may problema ka sa pamilya mo, yan yung problemang parang ang hirap-hirap dalhin.
Napareact ang Unkabogable star na si Vice Ganda matapos siyang i-call out sa social media app na X dahil sa pagpanig umano nito sa ina ni Carlos Yulo na si Angelica Yulo. Kumalat sa naturang app ang video clip kaugnay sa naging pahayag ni Vice Ganda sa isang segment ng kanilang noontime show na Especially For You. Nabanggit kasi ng searcher na pakiramdam niya na hindi siya at home sa kanila mismong tahanan. Inamin rin niya na bago lang niya sinabi sa pamilya ang nararamdaman niyang ito simula pagkabata. Ngunit sa ngayon raw ay inaayos na nila ng kanyang ina ang kanilang relasyon. Hindi naman napigilan ni Vice na mabigay ng kanyang opinyon patungkol dito. Aniya ay mahirap ang sitwasyon na hindi okay sa pamilya. Ito raw ang problema na mahirap din solusyonan at gawan ng paraan. Kung iisipin ay mas mahirap pa raw ito sa kaysa sa makakuha ng gold sa Olympics. Saad ni Vice sa kumalat na video clip, mahirap yung hindi ka okay sa family. Napakahirap. Yan yung problema ng parang hirap na hirap kang solusyonan at gawan ng paraan. Mas parang kung iisipin mo, mas mahirap pa yan sa makakuha ng gold sa Olympics, di ba? Pag may problema ka sa pamilya mo, yan yung problema na parang ang hirap-hirap dalhin. Reaksyon naman ng searcher sa sinabing ito ni Vice na hindi sa lahat ng pagkakataon ay applicable ang ganoon sa pamilya. Mayroong sitwasyon na dahil sa pamilya ay nagiging mabagal ang pag-unlad ng buhay, kaya kailangan silang bitawan. Dagdag pa ng searcher ay nakadepende raw ito sa sitwasyon dahil sa hindi lahat ng bata ay lumaki sa pamilya na nagbibigay ng suporta sa bawat miyembro. Humingi naman si Vice ng pasensya sapagkat anya ay hindi siya naniniwala na kayang bitawan ang pamilya. Dahil sa kumalat na video clip ay nakabuo ng espekulasyon ang mga netizens na kampi raw si Vice Ganda sa ina ng two-time gold medalist na si Carlos Yulo at konektado ang naging pahayag ni Vice sa isyu ng pamilya Yulo. Kung babalikan ay naging sentro ng usapin online ang alitan ni Carlos at kanyang ina. Ipinagtaka naman ni Vice kung saan nanggagaling ang mga hinuhang ito ng mga netizens dahil anya ay hindi kailanman siya nagbigay ng opinyon sa isyu ng pamilya Yulo at nais niyang ipagdiwang ang tagumpay ni Carlos kaysa makisawsaw sa isyu. Saad ni Vice, ha saan galing to? Never akong nagbigay ng opinyon ko tungkol sa isyu ng pamilyang yan dahil mas gusto kong i-celebrate ang tagumpay ni Carlos Yulo kaysa makisawsaw sa eksena ng pamilya niya. Dagdag pa niya ay mayroong parte sa episode na sinabi rin niya na hindi masisisi ang iba na umalis dahil yun ang paraan nila para makasurvive at maipagpatuloy ang kanilang buhay. Saad ni Vice, kaya nga may part ng episode na yan na sabi ko din na di mo masisisi ang iba na umalis dahil yun ang paraan nila para makasurvive.
Yun ang paraan nila para maituloy nila ang buhay nila dahil yung pananatili nila sa bahay na yun ay maaari nilang ikamatay o ikasama nila. Bahagi ng pahayag ni Vice, di ba as much as possible, ina-advise natin na hindi natin in-encourage yung paglalayas o yung paglisan sa bahay at sa pamilya. Pero hindi mo masisisi yung ibang tao ha, yun ang pamamaraan nila para makasurvive. Yun ang pamamaraan nila para maituloy yung buhay nila dahil yung pananatili nila sa loob ng bahay na yun ay maaari nilang ikamatay. Ibinahagi rin ni Vice ang isang video na naglalaman ng kadugtong ng usapan nila ng searcher. Anya pa sa caption, "Salamat po. As don't think it's wrong to hope for every problematic family to resolve their issues and eventually reconcile. Pero alam ko din namang may mga kaso na dapat iligtas at ilayo ang mga miyembro ng pamilya sa pang-aabuso."